Meron tayong troubleshoot mga bossing. Multicab F6A. Sabi ng may-ari mga bossing ay ayaw mag-start. Subukan natin mga boss. Ito yung multicab niya. Start natin kung totoo ba yung sinabi ng may-ari. Yan, naka-una yan mga boss. Start natin. Talagang wala. Tingnan nyo mga boss. Start natin. Wala. Ang una natin gagawin mga boss ay malakas naman yung kuryente or battery. Tingnan natin itong ignition. Natin sa ilalim. Dito yung ignition niya mga boss. Yung ginawa ko mga boss ay inano ko lang yung sakit sa ilalim ito. Kita niyo mga bossing. Ito yung sakit niya eh. Ang sakit niya sa ilalim, yun oh. Nag-lost contact lang. Yun, oh. Yung hinawakan ko, diniin ko ng konti mga bossing. Itong sakit na to, hindi niyo makita eh. <clears throat> Yan. Yung sakit na yan ng ignition, hinawakan ko. Yan. Ay, kanina ayaw siyang umandar at wala siyang cranking. Yung sakit na yan, diniin ko mga bossing. Yun, subukan natin. Start natin mga boss. Yan. Wala pang isang minuto ba, 5 minuto mga bossing, na ayos na natin. At nag-loose contact lang yung ano, yung sakit ng ano, ng ignition switch mga boss. At yun lang yung gagawin nyo mga boss pag walang siyang cranking at malakas naman yung baterya. Titingnan nyo yung socket or yung ignition switch na galing doon sa ano, sa mismong susi. Baka nag-loose contact lang mga boss. Start natin ulit.
Okay na mga bossing. Okay na. At naayos na namin mga boss. At good luck sa inyong manonood mga boss. At sunod nating vlog mga boss. Thank you sa inyong panonood at don't be a Parts TV.